Sa palaisipan ba tayo dapat nagsisimula? Baby, pakiusap. Kung magpapakilala sana, pwede bang idaan mo lahat sa hawak? Naligaw lang sa dinami-dami ng mga pasikot-sikot sa'yong katawan, sana lang ay mapadaan.
Yeah, nabulag sa'yong mga kurbada, nabudol sa mga usapang walang kontrata. Harutan hanggang sa abutan ng umaga, walang sagot sa katanungang tayo nga ba? Aruy, kung ayaw masaktan, wag nang umasa, nagbabakasali na lang na tsumamba. Mga dasal sa Maykapal, sana gumana, kaso madalas sila ni Satanas ang magkakunsaba. Matagal ko na 'tong pinapanalangin na ika'y tuluyang mapaibig sa'kin. Ngunit ako'y parang dagang dinagit lang ng lawin, pinaglaruan tapos pinakawalan rin. Tinig ay tahimik, isip ay malalim, hirap nang basahin, tila ba baybayin. Sarili kong lengguwahe ng pag-ibig ay pag-amin, ikaw ginawa mong sining ang pagiging sinungaling.
Kung magpapakilala sana, pwede bang idaan mo lahat sa hawak? Naligaw lang sa dinami-dami ng mga pasikot-sikot sa'yong katawan, sana lang ay mapadaan.
Na ano ba talaga tayo? Para lang klaro, kailangan kong malaman kung mahal mo pa ba ako. Naglalaro ka lang ba o nananarantado? Kasi nakita ko kahapon may kasama kang bago. Ayoko nang umasa sa mga usapang malabo, parang gamo-gamo, nadarang at napaso, nadala at mas lalo nawala at naglaho. Ang mga balak at plano, nagmukha ba kong gago? Kaya walang mga pangako, puro para-paraan. Laging telebabad kahit walang tawagan. Araw-araw normalan kasi para pa saan ang mga sumpaan kung wala namang karapatan? Ibig kong maliwanagan, wag mo sanang diliman ka ang parang magkasintahan sa sinehan. Matinding palaisipan, sa dami ng pasikot-sikot nagkakasala.
Magpapakilala sana, pwede bang idaan mo lahat sa hawak? Naligaw lang sa dinami-dami ng mga pasikot-sikot sa'yong katawan, sana lang ay mapadaan. Yeah.
Oras at konting espasyo lang ang kailangan natin dalawa sa ngayon. Ngunit parang
Di naman to hadlang, palapit na tayo sa kalawakan.
May dalawang magkasintahan sa taas ng bundok, nagkasundong tapusin ang buhay nilang malungkot. Hindi na masaya sa kama, hanap na ituldok. Usapan ay sabay silang tatalon sa tuktok. Sabi niya, "Magtiwala ka lang sa akin, mahal ko. Talon tayo ng sabay pagbilang ko ng tatlo." Kaso lang ang problema, pagkatapos niyang bumilang, siya lang ang tumalon, si babae nagpaiwan. Habang nakatinginin sa kanya, nakangiti lang. Ngunit biglang nagulat ang babae nang nakitang nakangiti din si lalaki habang pababa siya. Sabay biglang buka ng dambuhalang parakayda. Ngayon, sinong mas taksil sa dalawa? Sino ang mas tuso? Sino ang mas tanga talaga? Yung lalaki ba na may dalang backup plan, o yung babae na wala siyang balak backupan?